Kamusta mga kapatid? Maligayang pagdating sa channel. Sabihin mo sa akin, napansin mo na ba kung paano ang paraan ng simula ng araw ay maaaring ganap na magbago ng takbo nito? Kung gigising ka na puno ng pagmamadali, na ang isip ay puno ng mga problema, tila lahat ay nagiging mas mabigat, di ba? Pero kapag binuksan natin ang mga mata at inilalaan ang mga unang minuto kay Diyos, mayroong nagbabago sa loob natin. Parang humihinga ang kaluluwa bago pa man bumangon ang katawan. Ito ang tunay na paanyaya ng panalangin sa umaga. Huminto ng saglit, kalmaduhin ang puso at kumonekta sa lumikha na siyang pinagmumulan ng lahat ng lakas, kapayapaan at pag-asa. Hindi ito tungkol sa pagbigkas ng magagandang salita, kundi sa ah, pagbubukas ng puso. Ito ay nagsasabi, Panginoon, ito ang aking araw, ingatan mo ito. Gabayan ang aking mga hakbang, liwanagan ang aking mga desisyon at bigyan ako ng karunungan upang harapin ang mga bagay na hindi ko kayang hulaan. Ang ganitong pagsuko ay nagdadala ng napakalaking gaan dahil pinapaalala tayo ng isang makapangyarihang bagay, hindi tayo nag-iisa. Ang pagsisimula ng araw sa ganitong paraan ay parang paglalagay ng isang hindi nakikitang kalasag bago lumabas eh, para sa laban. Lumalakad na alam na kahit ano paman ang mangyari, may isang Diyos na nauna nang naghahanda ng daan. At alam mo ba kung ano ang mas maganda? Ang sandaling ito ng panalangin ay hindi lamang para humingi. Ito rin ay isang espasyo para magpasalamat. Magpasalamat sa hangin, sa pamilya, sa buhay, sa simpleng katotohanan na nagising at nakapag-umpisa muli. Bawat umaga ay, sa katunayan, isang bagong regalo na inilalagay ng Diyos sa ating mga kamay. Sa ilalim, ito ay isang pang-araw-araw na paanyaya upang i-align ang puso sa langit at sabihin, Panginoon, nais kong lumakad kasama ka mula ngayon hanggang sa huling oras ng aking araw. Nakaranas ka na ba ng araw na tila ang lahat ay gumuho? Masamang balita sa lahat ng dako, mga negatibong tao malapit sa iyo, mga takot at kawalang katiyakan na patuloy na kumakatok sa pinto ng puso? Ayon, sa mga sandaling iyon, ang awit ninety-one ay kumikislap tulad ng isang mahalagang hiyas.
Hindi ito isang sinaunang teksto o isang dasal na naalala. Ito ay isang buhay na pangako. Bawat taludtod ay parang isang liham ng pag-ibig mula sa Diyos para sa atin na nagpapaalala na kahit na ang mundo ay sumusubok na takutin tayo, mayroon tayong isang ligtas na lugar upang magpahinga, ang lilim ng kataas-taasan. Ang pinakakahanga-hanga sa awit na ito ay hindi ito nagsasalita ng mababaw na proteksyon, kundi ng isang kumpletong kanlungan. Pinapaalala nito sa atin na ang Diyos ay hindi lamang nag-iingat sa atin mula sa mga nakikitang panganib, tulad ng pisikal na panganib, sakit o aksidente, kundi pati na rin sa mga hindi nakikita, espiritual na bitag, emosyonal na pag-atake, at kahit ang mga tahimik na alalahanin na hindi nakikita ng sino man pero nag-aalis ng ating tulog. Parang sinasabi niya, "Anak, hindi mahalaga ang laki ng iyong laban. Ako ang mas malaki. Ako ang iyong kanlungan. Ako ang iyong kuta, at walang makakapag-alis sa iyo mula sa aking kamay." Kapag binabasa natin ang awit ninety-one sa umaga, para tayong umiinom ng isang basong puno ng pag-asa bago lumabas para sa araw. Ito ay nagsisilbing gasolina para sa pananampalataya. Nagsisimula kang maglakad ng iba na may higit na tiwala dahil sa kaibuturan ng puso mo, alam mong may isang soberanong Diyos na nag-aalaga sa bawat detalye. At ang pinakamagandang bahagi, ang pag-asang ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan, ito ay tumuturo rin sa hinaharap, parang isang tahimik na katiyakan na kahit na dumating ang mga mahihirap na araw, hindi tayo kailanman iiwanan. Lagi nang may paraan, isang labasan, isang sagot. Ang awit ninety-one ay parang pang-araw-araw na paalala na ang pananampalataya ay hindi nag-aalis sa atin ng mga laban, kundi nagbibigay sa atin ng tagumpay sa lahat ng iyon. Dahil ang pag-asang inaalok nito ay hindi nakasalalay sa mga panandaliang bagay, kundi sa isang Diyos na walang hanggan. Sa huli, ang pagbubukas ng awit na ito sa umaga ay parang sinasabi, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ang aking buhay, ang aking pamilya at ang aking hinaharap ay ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak. At ang simpleng ito ay sapat na upang punuin ang puso ng isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo."
Ang ating isipan ay hindi ba tumitigil? Minsan, nagigising tayo na inisip ang mga bayarin, mga problema sa trabaho, mga sitwasyon na hindi pa nangyayari pero bumibigat na sa puso. Para tayong nagdadala ng isang backpack na puno ng mga di nakikitang bato. Bawat alalahanin, bawat takot, bawat paano kung na ating nilikha ay nagdadagdag sa backpack na ito hanggang sa mapagod tayo sa pag-iisip. At dito nga, nagiging mahalagang regalo ang panalangin sa umaga. Ito ang pagkakataon na alisin ang mabigat na backpack mula sa likod at ipagkatiwala ito sa mga kamay ng Diyos. Parang sinasabi tayo, Panginoon, hindi ko kayang kontrolin ang lahat. Hindi ko kayang hulaan ang hinaharap, wala akong lahat ng sagot, pero alam kong mayroon ka. Kaya't ibinibigay ko sa iyo ang mga bagay na nag-aalala sa akin, ang mga bagay na nagpapasakit sa akin, at pati na ang mga bagay na hindi ko kayang ilarawan. Ang ganitong pagsuko ay nakakapagpalaya, dahil kung saan dati ay may pagkabahala, pumapasok ang kapayapaan. Kung saan dati ay may takot, umuusbong ang tiwala. Kung saan dati ay may pagkawalang pag-asa, lumalabas ang pag-asa. Isang banal na palitan. Ibinibigay natin ang bigat, ibinabalik niya sa atin ang gaan. Ibibigay natin ang takot, ibinabalik niya sa atin ang seguridad. At alam mo ba ang mas kawili-wili? Ang kapayapaang ito ay hindi nangangahulugang biglang nawawala ang mga problema, pero binabago nito ang paraan kung paano natin hinaharap ang bawat isa sa kanila. Para itong pagtawid sa isang bagyo, pero sa ilalim ng isang matibay na payong. Patuloy pa ring umuulan, pero ikaw ay protektado. Kapag inilalagay natin ang ating mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos sa umaga, para tayong nagsasabi sa ating sariling kaluluwa, kalmado, hindi ka nag-iisa, ang Panginoon ay nag-aalaga na. At ang tiwalang ito ay ganap na nagbabago ng takbo ng araw. Maraming beses nagdadala tayo ng mga takot na hindi naman mangyayari. At sa kanyang kabutihan, inaanyayahan tayo ng Diyos na magpahinga, na mamuhay ng isang araw sa bawat pagkakataon. Pinapaalala niya sa atin, sapat na sa bawat araw ang sariling kasamaan. Ibig sabihin, hindi natin kailangang dalhin ang mga problema ng bukas sa araw na ito. Sa ilalim, ang araw-araw na pagsuko na ito ay isang gawa ng pananampalataya. Ito ay paniniwala na kahit na hindi natin naiintindihan, ang Panginoon ay may kontrol. At kapag nagtitiwala tayo dito, nararanasan natin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng buong mundo. Isang kapayapaang nag-iingat sa puso at isipan na nagdadala ng katahimikan kahit sa gitna ng mga bagyo.
Kaya bawat panalangin sa umaga ay isang paanyaya, bitawan ang mga alalahanin, ipagkatiwala ang mga bigat, at tanggapin ang kapayapaan. Napansin mo na ba na may tendensiya tayong tingnan ang mga kakulangan kaysa sa mga bagay na mayroon na tayo? Parang ang isip natin ay unang tumatakbo sa mga problema, sa mga bayarin, sa mga hamon, at madalas nakakalimutan nating makita ang mga biyayang nasa harap natin araw-araw. Dito nagiging isang kamanghamanghang ehersisyo ng pasasalamat ang panalangin sa umaga. Hindi lamang ito isang pagkakataon na humingi, kahit nakasali rin ang paghiling, kundi higit sa lahat, ito ay isang oras upang kilalanin ang maliliit at malalaking bagay na ginawa na ng Diyos at patuloy na ginagawa. Kapag sinisimulan natin ang araw sa pagsasabing, "Salamat Panginoon dahil ako'y nagising na buhay. Salamat sa aking pamilya, sa pagkain sa mesa, sa bubong sa aking ibabaw, kahit pa sa mga laban na nagpapalakas sa akin, may nangyayari sa loob natin. Para bang ang puso ay naiaayos sa isang bagong himig, isang himig ng pananampalataya at pag-asa. Ang pasasalamat ay may kakayahang baguhin ang ating pananaw. Sa halip na maipit sa kung ano ang kulang, nagsisimula tayong makita ang kasaganaan na umiiral na. Sa halip na magreklamo, napapansin natin ang mga dahilan upang ngumiti. At ang pagbabagong ito sa loob ay nakakaapekto sa buong araw natin. Para bang ang pasasalamat ay isang bagong lente na inilalagay sa harap ng ating mga mata. Ang parehong problema ay maaring naroon pa rin, pero tinitingnan mo ito ng mas magaan dahil sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang hamon. At alam mo ba kung ano ang mas maganda? Ang pasasalamat ay humihikbi ng presensya ng Diyos. Kapag kinikilala natin ang kanyang mga kabutihan, kahit sa mga simpleng bagay, ang ating puso ay lalo pang bumubukas upang tumanggap ng mga bagong biyaya. Para bang sinasabi natin, "Ama, nakikita ko ang mga ginagawa mo. Hindi ko tinatanggap ang kahit ano bilang tiyak. Alam kong ang bawat detalye ay nagmumula sa iyong mga kamay." Ang habit na magpasalamat sa umaga ay nagbubunga rin ng makapangyarihang epekto sa pamilya. Isipin mong simula ng araw, hindi lamang humihiling ng proteksyon at provision, kundi nagtuturo rin sa mga anak na magpasalamat.
Unti-unti, natututo silang ang tunay na kayamanan ay hindi nasa mga bagay na mabibili, kundi sa mga bagay na mayroon na pag-ibig, kalusugan, kapayapaan at pagkakaisa. Sa ilalim, ang pasasalamat ay isang susi na nagbubukas ng mga pinto. Isang paraan ng pagsasabi, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko pa nakikita ang lahat ng inaasahan ko, dahil mayroon na akong sapat na dahilan upang maging masaya." Kaya't bawat panalangin sa umaga ay dapat punuin ng amoy ng eh, pasasalamat. Dahil kapag ang kaluluwa ay nagpapasalamat, ito ay lumalakas. At kapag ang puso ay kumikilala, ito ay napupuno ng kapayapaan. Alam mo yung pakiramdam na nais mong ilagay ang iyong mahal sa isang ligtas na lugar kung saan walang masamang mangyayari? Para bang posibleng lumikha ng isang hindi nakikitang kalasag sa paligid ng mga anak, ng tahanan, ng buong pamilya. Ganito ang itinuturo sa atin ng Awit ninety-one na hilingin, at ito ang dahilan kung bakit ang panalangin na ito ay napaka-powerful. Kapag tayo ay humaharap sa Diyos sa umaga at humihiling, "Panginoon, iunat mo ang iyong kamay sa aking tahanan, takpan mo kami ng iyong mga pakpak, ilagay ang isang pader ng apoy sa paligid ng aking pamilya." Hindi lamang ito isang magandang metapora, ito ay isang gawa ng pananampalataya na naglalabas ng proteksyon sa mga mahal natin sa buhay. Para tayong nagtatayo araw-araw ng isang espiritual na kuta na walang kaaway ang makakapagtagumpay. Ni ang inggit, ni ang takot, ni ang mga hindi nakikitang bitag ng buhay. Dahil sa ilalim ng banal na proteksyon, walang makapangyarihan na makakapagwasak sa atin. At tingnan mo kung gaano ito kaganda. Hindi lamang ito tungkol sa paghingi ng seguridad laban sa mga nakikitang panganib tulad ng mga aksidente o masamang sitwasyon. Ang proteksyong ito ay higit pa sa lahat. Umaabot ito sa mga laban na hindi nakikita, ang mga tukso na sumusubok na akitin ng ating mga anak, ang mga negatibong impluensya na umatake sa mga tahanan, ang mga saloobin ng kawalang pag-asa na minsang tahimik na umaatake. Kapag tayo ay nananalangin ng may pananampalataya, humihiling tayo na ang mga anghel ay magkampo sa paligid ng ating tahanan, nagbabantay sa bawat daan, bawat pinto, bawat puso, para tayong nagdedeklara, sa tahanang ito, tanging ang galing kay Diyos ang papasok, ang hindi nagmumula sa Kanya ay walang kapangyarihan dito. At nagbibigay ito sa atin ng napakalaking kapayapaan, hindi ba? Dahil sa ilalim, alam nating wala tayong kontrol sa lahat.
Hindi natin kayang makasama ang ating mga anak sa bawat segundo ni mahulaan ang bawat detalye ng buhay. Pero makakapagpahinga tayo sa katotohanang may isang taong mas malaki pa ang nag-aalaga sa kanila kapag wala tayo. Ang banal na proteksyon ay, sa katunayan, ang pinakamalaking regalo na maaari nating hilingin tuwing umaga. Dahil sa pagbibigay natin ng ating pamilya sa mga kamay ng Diyos, sinasabi natin, "Panginoon, nagtitiwala ako. Alam kong ikaw ang kalasag na walang palaso ang makakapagtagumpay, ang ligtas na lilim kung saan laging maaari tayong magpahinga." At maniwala ka, kapag ang katiyakang ito ay pumapasok sa puso, kahit ang pinakamahirap na araw ay maaaring ipanawagan ng may katahimikan. Dahil alam nating hindi tayo naglalakad na mag-isa at bawat hakbang ng ating pamilya ay nalalagay sa ilalim ng lilim ng kataas-taasan. Sabihin mo sa akin, ano ang nagpapatatag sa isang pamilya kapag dumating ang mga bagyo ng buhay? Hindi ito mga material na bagay ni mga panlabas na tagumpay. Ang tunay na pundasyon ng isang tahanan ay ang pinagsamang pananampalataya, pagkakaisa at pag-ibig. Ang Awit ninety-one ay hindi lamang nagsasalita ng pisikal na proteksyon, kundi pati na rin ng spiritual na lakas. Para bang pinapaalala sa atin ng Diyos, hindi lamang kayo magsusurvive, kundi mananatili kayong matatag, nakatayo, na may mga ugat na malalim sa akin. At ito ang kailangan nating hilingin araw-araw, na ang ating pamilya ay maging matatag sa pananampalataya. Dahil ang mga hamon ay darating, ang mga tukso ay kumakatok sa pinto, ang mga pressure ng mundo ay sumusubok na hilahin tayo. Ngunit ang isang tahanan na nakatayo sa salita ay hindi natitinag. Kapag tayo ay nananalangin sa umaga at humihiling, "Panginoon, palakasin mo ang mga ugnayan ng aking pamilya, ingatan ang aming mga puso at isipan." Nagtatayo tayo ng isang hindi nakikitang pader laban sa lahat ng sumusubok na hatiin at humina. Para bang pinipigilan natin ang bawat puwang kung saan maaaring pumasok ang hidwaan, sakit o kalituhan. At tingnan mo, hindi lamang ito tungkol sa paghiling na walang makapaghiwalay sa atin.
Ito rin ay tungkol sa pagtatanim ng mga kilos ng respeto, kabutihan at malasakit sa loob ng tahanan. Dahil kapag ang pag-ibig ay isinasagawa sa araw-araw, sa paraan natin ng pagsasalita, sa pag-aalaga sa mga salita, sa pasensya sa mga mahihirap na sandali, ang pag-ibig na ito ay nagiging isang kalasag na nagpoprotekta sa pamilya mula sa loob. Isipin mong gaano ito kaganda kung araw-araw, bago pa man lumabas ng tahanan, bawat miyembro ng pamilya ay may dalang alaala sa kanilang puso. Hindi ako naglalakad na mag-isa. Ako ay bahagi ng isang tahanan kung saan namamayani ang pag-ibig ng Diyos. Mayroon akong matatakbuhan, mayroon akong babalikan. Ang katiyakang ito ay lumilikha ng isang hindi nakikitang lakas. Ito ang nagbibigay ng lakas sa mga anak na labanan ang mga pressure ng mundo. Ito ang nagbibigay ng karunungan sa mga magulang upang gabayan ang kanilang mga tahanan ng may balanse. Ito ang nagpapanatili sa pamilya na nagkakaisa kahit na may mga krisis. Ang espiritual na lakas ay, sa katunayan, isang araw-araw na regalo. At kapag ito ay pinagsama sa pag-ibig, lumilikha ito ng isang tali na walang makakapagwasak. Dahil sa ilalim, ang isang pamilya na nagkakaisa sa panalangin ay isang pamilyang hindi matitinag. Alam mo yung magandang pakiramdam na pumasok sa bahay at maramdaman na nagpapahinga ang puso. Para bang sa pagdaan sa pinto, lahat ng bigat ng mundo ay naiwan sa labas? Ito ang nangyayari kapag inaanyayahan natin ang presensya ng Diyos na manirahan sa ating tahanan. Hindi lamang siya nagpoprotekta, kundi binabago niya ang bahay sa isang lugar ng pahinga, isang tunay na kanlungan. Pinapaalala sa atin ng Awit ninety-one na sa ilalim ng lilim ng kataas-taasan, dito natin natatagpuan ang seguridad. At ang seguridad na ito ay hindi lamang laban sa mga panlabas na panganib, kundi pati na rin laban sa mga bagay na sumusubok na nakawin ang ating kapayapaan sa loob. Ang pagkabahala, ang mga hidwaan, ang mga alalahanin, ang mga takot. Kapag ang Diyos ay naroroon, kahit ang mga kahirapan ay tila mas maliit, dahil sa loob natin ay may katiyakan, nandito siya, hindi tayo nag-iisa.
At tingnan mo kung gaano ito kaganda. Kapag ang tahanan ay puno ng presensya ng Diyos, hindi lamang ang pamilya ang nakakaramdam. Anumang tao na pumasok ay napapansin ang kakaiba. Para bang ang kapaligiran ay may marka ng kapayapaan, kagalakan at pag-ibig. Napansin mo na ba na may mga bahay na kapag pumasok ka ay agad mong nararamdaman ang gaan? Nangyayari ito dahil sa panalangin, pananampalataya at pasasalamat. At lahat ng ito ay lumilikha ng isang espiritual na kapaligiran na nagbabago kahit ang klima ng lugar. Ang panalangin sa umaga na humihiling na ang Espiritu Santo ay manirahan sa bawat sulok ng bahay ay parang nagsasabi, ang tahanang ito ay hindi lamang isang pisikal na lugar, ang tahanang ito ay isang santuario. Dito namamayani ang kapayapaan ng Diyos. Dito ang pag-ibig ay nagwawagi. Dito walang gawa ng kadiliman ang maaaring umunlad. At ito ay higit pa sa proteksyon laban sa masama. Ang presensya ng Diyos ay nagpapalakas din ng mga relasyon sa loob ng tahanan, kung saan naroon ang banal na pag-ibig, naroon ang kapatawaran. Kung saan naroon ang liwanag ng Diyos, walang puwang para sa hidwaan. Kung saan siya naghari, naroon ang pagkakaisa. Ang pinakamaganda ay ang mapansin na kapag ang bahay ay tanda ng presensya ng Diyos, ito ay nagiging isang punto ng sanggunian. Lumalaki ang mga anak na alam na ang lugar na iyon ay isang ligtas na tahanan, isang daungan ng kapayapaan sa gitna ng mga bagyo. Ang mga magulang ay nakakahanap ng pahinga pagkatapos ng isang nakakapagod na araw. At kahit ang mga bisita ay umalis, nabago dahil naramdaman nila ang kakaiba, ang pag-ibig ng Diyos. Sa ilalim, ang nais natin ay hindi lamang isang maganda, maayos o komportableng tahanan. Ang pinakanais natin ay isang tahanan na puno ng presensya, kapayapaan at pag-ibig. At ito ay maaari lamang manggaling sa Diyos. Kaya't ang huling hiling ng panalangin na ito ay napaka-espesyal na ang bawat sulok ng bahay ay mapuno ng kanyang presensya, na ang tahanan ay maging isang piraso ng langit sa lupa, isang kanlungan kung saan ang pamilya ay nakakahanap ng lakas, pag-asa at pahinga, hindi alintana kung ano ang mangyayari sa labas.
Napansin mo na ba kung paano ang isang simpleng simula ay maaaring magbago ng buong araw? Para itong kapag nagising tayong huli na, puno ng pagmamadali. Tila lahat ay nagiging mali, tayo ay nagiging tensyonado, iritado, at kahit ang maliliit na bagay ay nagiging napabigat. Pero kapag sinimulan natin ang araw sa panalangin, may nagbabago sa loob natin para tayong naglagay ng tamang salamin upang makita ang mundo. Ang buhay ay nananatiling pareho, pero ang ating puso ay hindi na tulad ng dati. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang relihiyosong gawain. Ito ay isang espiritual na susi na nagbubukas ng pinto para sa isang araw na puno ng layunin, proteksyon at pag-asa. Ito ay parang isang panloob na pag-aayos. Sa halip na hayaang ang mga alalahanin ang magturo sa ating mga hakbang, ibinibigay natin ang kontrol sa Diyos at idinedeklara, Panginoon, ang araw na ito ay iyo. Ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Pagkatingnan mo kung gaano ito kaganda. Sa bawat umaga ay mayroon tayong bagong simula. Ang panalangin ay nagpapaalala sa atin nito. Ang kahapon ay lumipas na, ang mga pagkakamali ay maaaring iwanan, at ang mahalaga ay ang ngayon. Sa panalangin, nire-renew natin ang ating tiwala na ang Diyos ay nag-aalaga sa lahat at na maaari tayong maglakad ng may tapang kahit na wala tayong lahat ng sagot. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang tumatawag sa panalangin sa umaga bilang isang gawa ng tapang. Dahil nangangailangan ito ng desisyon sa halip na tumakbo sa mga pangangailangan sa pagbangon, humihinto tayo at sinasabi, bago ang lahat, nais kong makasama ang Diyos. Ang pagpili na ito ay nagbabago ng atmosfera ng puso at ang epekto nito ay kumakalat. Sa trabaho, nagiging mas mapagpasensya ka. Sa mga pag-uusap, ang iyong mga salita ay nagdadala ng higit na pag-ibig. Sa mga hirap, nagkakaroon ka ng higit na pag-asa. Sa mga sandali ng pagdududa, nakakahanap ka ng lakas. Ibig sabihin, ang panalangin ay hindi lamang nagbabago ng araw, kundi pati na rin ng paraan kung paano natin isinasabuhay ang bawat sandali ng araw. At ang pinakakahanga-hanga, kapag ang ganitong gawain ay nagiging bahagi ng ating routine, unti-unting nagbabago ang buong buhay.
Dahil nagsisimula tayong makita ang mga problema hindi bilang mga hadlang, kundi bilang mga oportunidad na lumago. Natututo tayong magpahinga sa pag-aalaga ng Diyos at maglakad ng may tiwala, kahit sa gitna ng mga kawalang katiyakan. Kaya't ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang makapangyarihang sandata at isang regalo ng pag-ibig. Ito ang pagkakataon na simulan ng bawat araw na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, na mayroon tayong Diyos na ating kanlungan, ating kuta, at ang ating kapayapaan. Sa kabuuan, bawat umaga ay isang bagong puting pahina at ang panalangin, ang panulat na sumusulat ng tono ng kwentong ito. Ang sino mang nagsisimula ng araw na nakaluhod ay nagtatapos na nakatayo. Amen.